Magandang umaga muli sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng mahal na Panginoon. Isang pagbabati sa aming dalawa ni Pastor Tony Laguren at welcome sa aming YouTube channel, Edgardo Gases. Magandang umaga sa iyo, Brother Tony.
Magandang umaga rin sa iyo, Kuya Brother.
Oo. Okay, pagbati sa mga taga-Muslim, Assalamualaikum.
Muli. Assalamualaikum. Sa mga Hapon ay arigato. Sa mga kaibigan natin Koreano ay anyong hasiyo.
Yan, diba?
Yan.
So,
Sa mga Israelita ay Boker Tov pa rin.
okay. Ang ating pag-uusapan, merong empleyado ng DSWD noong panahon ng SAP,
Opo. SAP.
noong panahon ni Duterte.
Special Action Force?
Hindi naman.
Ano yung SAP na yon? Ano meaning?
Hindi ko na masyado alam. Ano ba yung SAP na yun?
<laughs>
Basta sa SAP yun, na ibig sabihin ng SAP yung ayuda.
Ah, ayuda. Eh, yung letter P yata yung dulo, hindi letter F.
Amelioration. Opo.
Oo.
Ngayon po, itong empleyadong ito, hindi na ako magbanggit. Hindi ako magbanggit. May kaso siya, siya yung nagdemanda. Ang ipinailan niya, ang pangalan nito ay si Jesus. Jesus pa talaga, ha?
Jesus, ha?
Oo, Jesus Leantada.
Mukhang kilala ko yan, ha?
Leantada, oo.
Ay, siya yung bishop ng Pacers of Maine.
Okay.
Kung nakinig ka ngayon, mahal na bishop, ay ito si Brother Tony, bumabati sa iyo ng isang mapagpalang araw sa iyo at sa iyong pamilya.
Okay, nagsusubaybay pa yung asawa.
Ah, ganun ba? Si Pastora Cynthia.
Oo. Oo. Ayun po.
Ah, Sylvia pala. Sylvia, sorry.
Selvia, opo.
Oo.
Ngayon, meron na pong court order. Ayan po, oh, may court order. Nakalagay po dito sa court order, during the scheduled arraignment counsel for the accused was not in court. Thus, the public attorney office was appointed for the sole purpose assisting therein. The accused entered a plea not guilty. Hindi daw guilty yung dinimanda na si Bishop Jesus.
Oh, Jesus.
Jesus Llantada.
Liantada. Oo.
And hindi daw guilty.
Hindi guilty. O ngayon, anong ating maitulong dyan?
Okay, ganito. Itong si Staff ng DSWD nangikil,
Nangikil.
Nanghingi ng certain amount
Ba?
Para iurong niya, mag-execute siya ng affidavit of desistance.
Ba, masama po yun. <laughs> Masama yun sa batas at masama sa Diyos.
Una, masama dahil ang dinimanda niya eh official ng barangay.
Higit sa lahat. Oo.
At siya naman din ay sa gobyerno.
Oo.
Sila ngayon nagdidemandahan.
Hindi sila anak ng Diyos kung ganoon. Anak ng Diyos si itong bishop. <laughs> Yung isa, anak ng demandahan.
Ngayon may lumabas na court order na hindi siya guilty.
<laughs> O hindi naman pala guilty. Very good, very good.
Oh, hindi na nga. Ngayon,
Congratulations, Bishop, ha.
Oo.
Hindi ka guilty. Okay yan.
Si Pastor lang, si Brother Tony lang ang guilty sa bundok doon sa bundok.
Hindi rin ako guilty, no? Kaya nga sabi ng attorney ko, kung gayon, wala pala sila Lagurin sa nasabing patayan. Kung gayon, sabi ng judge, wala pala sila Antonio Lagurin doon sa patayan. Ang guilty yung nag ano sa akin. Nagsinungaling kaya <laughs>
To si Brother Tony, bata pa man din, mahaba na ang kwento. Grabe ito.
<laughs> Pasensya na, no, mahaba. Diyan tayo.
<laughs> Hindi, sinasabi ko lang.
Balik tayo dyan.
Sinasabi ko lang.
No, ipaliwanag ko lang.
Oo.
<laughs> Sa pasensya na, brother, ha.
Sinasabi ko lang. Kaya pag nagkaedad ito, hindi ito mapatigil-tigil magkwento.
Excited nga, excited.
Oo.
Naalala siguro ni Bishop Alenta.
Kilala mo?
Oo, kilala ko yan.
Pati asawa.
Kaibigan ko yan. Oo naman.
Oo.
Magkasama kami ng 7 taon sa Adapt One Pastor Today. Kaya kaibigan ko yan.
Oh, makikinig siya pagkatapos ito mapapakinggan.
Oo.
Kaya gagandahan natin ang content natin.
Sige, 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 sige.